Dinidikdik ng lahat si Pastor at SMNI, eh basic needs nga di nila maiayos dahil meron daw gustong mang-agaw ng pwesto. Sir, nakakalimutan ninyo, bakit aagawin yan? Yung pwesto na yan?
Alright, magandang araw sa atin lahat, mga kabayan. Sinagot at ipinaliwanag ni Atty. Trixie Cruz ang iba't ibang paratang kay dating Pangulong Digong at syempre hindi rin naiwasan ni Atty. Trixie Cruz na maglabas ng sama ng loob, lalo na po sa pagtanggal sa kanya sa kanyang programa at itong panggigipit sa SMNI at kay Pastor Apollo Quiboloy. Yan po lahat ang topic na tinackle ni Atty. Trixie Cruz sa kanyang live stream at ano-ano naman ang kanyang mga naging paliwanag at discussion. Yan po ang ating pakinggan.
Lahat si Pastor at SMNI, eh basic needs nga di nila maiayos. Ang bigas pa lang napakamahal na. Baka magulat sila may looting nang nangyayari kasunod at kumakalam ng sikmura ng mga Pilipino. Huwag naman po umabot dun sa ano, sa yung parang nangyari sa panahon ni Noynoy na sinugod na yung NFA. Sabi ni Mask Equalizer, uy, parang kunwari, sige. Sabi nila, sinong sila? Sino po source ninyo? Baka naman kung sino-sino lang nagsabi niyan, eh bakit kayo maniniwala kung hindi naman sila dalubhasa o hindi sila taga-gobyerno? Inire-reiterate niya kasi yung ano, binenta daw ni FPRRD ang WPS. Talaga, nasan yung ano, nasan yung dokumento niyan? Ay nako, yung mga ganyan kasi retorika yan, sir. Hindi yan fact. Sinasabi nila, ay, binenta ni Duterte. Ha? Ay. Binenta ni Duterte, binenta. Unang-una, walang benta. Kasi you cannot sell that. You cannot sell that area. Besides, it's not territory. Hindi mo mabebenta yan. Naiintindihan nyo ba kung ano yung legal regime dyan? It's an exclusive economic zone. At least yung primary na pinaglalabanan natin. Mas complicated pa po kasi dun eh. Kasi right now, ang nakikita lang ng mga tao ay yung EEZ. Kasi yun ang na-explain. Pero yung mga claims pa natin sa KIG, hindi rin pa napapag-usapan yan. Di ba? Marami po, ang dami-dami pong issue dyan. Kaya pag sinabi ninyong ano, nabenta, aba, yung mga ganyang akusasyon, kailangan ng dokumento. Po natin na may mga issues talaga doon sa mga ano na mga oligarko na ano, doon sa mga malalaki yung campaign contribution sa kanya. Pero hopefully hindi naman po lahat.
Mahalaga, kapakanan ng bansa, mahalaga sa kanya ang tropa niya ay ang makamkam nila at uy, grabe ma'am. Paano pa sila magtagal sa kapangyarihan? Kaya ako, never ako na bumilib kay Junior kasi i-deny man nila na walang ninakaw ang pamilya nila, 20 anyos sa kapangyarihan, pero ako never naniwala. Ma'am, hindi naman po yung sinasabi. Ang sinasabi nila is mayaman na daw po si Marcos Sr. bago pa siya naging congressman.
Ang maganda lang po dito mga kababayan po natin kay Atty.Trixie Cruz, kahit sinibak na ito sa kanyang pagiging sekretary, tinanggal sa kanyang trabaho, sa kanyang radio station, alam naman po natin kung sino ang nasa likod nito, ay hindi niya diretsong inaatake po ang Pangulong Marcos kahit pa masama na nga ang kanyang loob, pero nasa issue lang po ito. Kung ano yung mga issue na pinag-uusapan, yung mga negatibo at mga kapalpakan ng Administrasyong Marcos. Ito lang po ang kanyang mga kinokontent, mga kababayan po natin. Kaya ito lang ang nagustuhan po natin. Kahit pa napakaraming basher, talagang sinusugod ito ng mga trolls na umano'y bayaran ng isang politiko na gusto nga ng mataas na posisyon, abay hindi ito pinapatulan, bagkus ay sinasagot pa ang iba't ibang klaseng pangbabara o pambabastos na ginagawa nila sa kanyang live stream.
Sabi ni Miro, kung pwede pala with ano, ibenta yon, eh di sana bumili na si Tita Cynthia. <laughs> Sabi niya, yan ang dapat ng Sutil Sunday. <laughs> Sabi ni Juhaili, gumulo lang daw ang usapan dito sa bansa dahil meron daw gustong mang-agaw ng pwesto. Sir, nakakalimutan ninyo, bakit aagawin yan, yung pwesto na yan? Sino kaya ang nang-agaw to begin with? Sa totoo lang, the presidency was Inday Sara's to win. If she wanted it, she could have had it. No questions asked, and she would have won by, sabi nga ni Erap, by a landscape. Pero, so, there's really no point in saying, yeah, gusto kasi nilang mang-agaw, gusto silang mang-agaw. Sir, that doesn't answer the arguments. Kasi, yung ano, sinasabi ninyo is, sariling kapakanan lang yan. Ibig sabihin, yung mga sinasabi namin tungkol sa pagkain ay hindi totoo. Talagang greedy, grabbing positions lang. Eh kaso, sir, totoo. Suportado po yan ng sariling statistics ng PSA at saka ng NFA. Talaga pong mahal. At saka punta na lang po kayo sa ano, sa palengke. Baka naman hindi po kayo nagpupunta sa palengke, hindi po ninyo alam ang presyo ng bigas na ipinangako ng ating Pangulo na aasikasuhin niya.
At hindi pa niya inaasikaso hanggang ngayon. Sarili po niyang cabinet secretary sinabi na hindi napondohan yung logistic system. Baka gusto
So yan nga po, ano, tingnan niyo po ha, kung paano niya binabara itong mga taga-suporta o mga trolls umano na sumusuporta kay Pangulong Marcos at dinidepensahan pa itong mga pangunahing bilihin po natin na sobrang mahal. Isa nga po dyan ang kanyang pinangako na mas murang bigas. Pero hindi po nangyayari mga kababayan po natin, no, kahit nandun lamang sa border, ano, bagkus ay masyadong tumataas. 60 pataas po ang kilo ng bigas, which is sobrang mahal para sa atin lahat. At mukhang administrasyong Marcos lang na ganito kamahal ang bigas. Tapos malaman pa po natin na yung mga taga-NFA pala, which is syempre appointed by Pangulong Marcos, ay sila pala ay ginagawang negosyo, which is dapat ang bigas na yon ay subsidized by government at mapupunta sa ordinaryong mamamayan, ibinibenta sa mga negosyante, which is talagang nakakadismaya po. Kahit sabihin po natin na walang alam sa nangyayaring anomalyang ito ang Department of Agriculture Secretary na dati namang hawak ni Pangulong Marcos, eh, kahit na po mga kababayan po natin, hawak nila ito at syempre talagang ang taong bayan ay maglalabas ng kanilang sentimento. Kaya itong ginagawa ng mga trolls na ito ay supalpal nga kay Attorney Trixie Cruz.
niyo po, yun ang tanungin sa mga amo ninyo. Happy to be able to speak to everybody like this. Ano yung sinabi ni Montarion? Sabi ni Hampas Lupang Ambisyosa, parang Agusan del Sur din, makadilawan talaga mga yan dyan. Pagtakbo ni Digong last minute, nagbaliktaran, konti na lang mostly dun, dilaw. Eh kasi din naman, ang problema is that yung mga nakaupo, eh dadamutan nila pag hindi nila kasama. Dapat kung partihan, partihan lahat kasi hindi po healthy yung ganun. Eh tignan nyo nga eh, hindi nga dapat pikon ang national government. Hindi dapat sila nag-o-oppress ng mga komentarista at tinatanggalan ng trabaho. Diba? Dun sa mga nagtatanong kung bakit wala na ako sa Karambola, uulitin ko po, hiningi ang ulo ko ng isang government official, pero si inamin nila, wala pa daw akong ginagawa. Ang concern nila is masyado daw akong close to a certain political family.
Daw. Daw. Okay. First of all, wala akong history with the Dutertes. Not a long one anyway. Kailan ko nakausap si Pangulong Duterte? Twice during his term because I interviewed him twice. And those were interviews. I was not a friend. I was media. And ito na lang, when I became secretary, I had to meet him because I was supporting a hospital sa Davao, one of his charity cases, charity concerns. Okay? Malaki talaga contribution ni dating Pangulo dyan. And we continue to help at the hospital. Pero yung ano, malapit sa kaban, panahon ni Duterte, hindi. Ngayon na lang po. Because he's interesting and dahil may time siya, kaya na namin magtsikahan. Di ba? Pareho kami may time eh. <laughs> Si
So, iyan po ang mga depensa na ginawa ni Atty. Trixie Cruz at pagsupalpal din sa ilang mga trolls at basher na umatake sa kanya. Alam naman po natin na kanilang inaatake ay itong si dating Pangulong Digong at itong si Vice President Sara. So, kinokonekta nga sa issue ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya abangan po natin mga kababayan ang sunod ng mga live stream ni Atty. Trixie Cruz. At ano nga ba ang mangyayari ngayon kay Pastor Apollo Quiboloy, lalo na naglabas na ng warrant of arrest itong Senado dahil pirmado na nga ni Senate President Migz Zubiri itong resolusyon ni Hontiveros, mga kababayan po natin. At abangan natin, sigurado bukas yan, at kung ano po ang aksyon na gagawin ng Philippine National Police sa pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy. At syempre, itong issue naman na kinukunik nga ni Hontiveros kay dating Pangulong Digong at mukhang gustong ipatawag pa si dating Pangulong Digong dahil sa pagiging administrator nito umano diyan sa ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ. So mga kababayan po natin, yan muna ang ating update. Huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Hanggang sa muli, maraming salamat.